Sir, noong nakaraang September 13, 2020, 2024, dito po nagdiwang ang ating Pangulo. At nilaunch yung unang-unang Agripuhunan at Pantawid Program.
At Pantawid.
At sa programa pong iyon, kasama po ang alam ko po ang NFA.
Yes.
Na sinasaad po doon, bibilhin ng NFA yung pong produce ng mga tumangkilik sa Agripuhunan. Pero parang yatang hindi po nabili ng NFA nitong nakaraang anihan.
Okay. Okay, magandang tanong yan, no?
Opo.
Para at least maklaro ng lahat. Andito ang mga kasama natin, no? Sa Agripuhunan at Pantawid, 287 farmers yata yung nakautang. 287 farmers. Ilan ang nagbenta? Apat.
Apat.
Hindi po kasalanan ni NFA kung saan ho nila dinala yung kanilang palay. Ang presyo ho ng Agripuhunan, pinangako ng Pangulo, 21 pesos. Binili po namin yung sa Agripuhunan at Pantawid, 21 pesos, fresh.
Opo.
Kung sa regular na bili ni NFA, 19, 18, 21 bili sa Agripuhunan. Bakit apat lang ang nagbenta sa NFA?
Sir, ang nakuha po namin impormasyon ay umani sila eh. Naghihintay po sila ng komunikasyon para madala po nila yung kanilang inaning palay.
Kanino po kaya sila naghihintay ng komunikasyon?
Ang alam ko po, nakatama ako,
<laughs> Sa kooperatiba po.
Lia. Opo. So, wala ho bang paabot po ang kooperatiba hinggil po doon sa mga nauna ng umani?
Hindi ko ho alam yan kasi the way I understand yung programa, si DBP nagpautang kay Co-op.
Opo.
Then pinautang sa mga miyembro, 287. Dapat yung mga miyembro magbenta sa NFA para mabayaran doon sa IMC card. For some reasons we don't know, wala tayong sinasabi, sinisisi, pero apat lang eh. Wala naman ako magagawa.
Apat. So ito po, ang alam ko po, tuloy-tuloy po ang Agripuhunan. Meron na po bang malinaw na komunikasyon at pagpapaabot sa mga magsasaka doon po sa mga nakasama sa Agripuhunan?
Ako po, hindi po programa kasi ni NFA ang Agripuhunan. Programa yan ni DA, ni DBP, na magpautang. Kami po ay market lamang. Okay.
Opo.
Ngayon, kung ano man yung dapat magpahatid niyan, dapat siguro ang DBP para ma-improve nila yung kanila.
DBP.
What I'm just trying to say is, kasi sinabi mo, bakit hindi ako namili?
Opo.
Namimili ako. <laughs> Hindi binenta sa akin. Yun lang. Kumbaga parang fair is fair.
Naghihintay tayo. Apat lang ang nagbenta eh.
Apat lang.
Anong magagawa ko? So, ang akin lang is, hindi dapat si NFA ang tinitingnan bakit hindi nakapagbenta. Mas ang tanong, bakit hindi nyo binenta sa amin? 21 pesos na. Bakit hindi nyo binenta sa amin? Di ba? Yun ang mas magandang tanong.